Thank you, Lord. Kain po tayo, guys. So may ginisa akong kalabasa at may prito na galunggong. Subali tira namin yung kahapon. Paksiw po yan. And then sabi ni asawa ko, iprito ko na lang. Good Friday po sa ating lahat. Mabublay man ang Biyernes Santo. Arog po kaini sa probinsya pag sinabi kang mama mi, dai magparalakaw. Ta masakit. Hmm. Nagsasakit si Kristo tapos sige ralakaw nindo. Kaya ang ginigibo ng mama ko, pinapatururog kami ta madalan ning prosesyon at ning hapon. Nakakamiss. Last na uli ko twenty nineteen. So dai ko na-witness ang pagiging ganap na Joanna ni bunso ko. So ganun pa man bunso, intindihin si mama. Padangat ni ika. Kain po guys. Sarap ulam ko oh. Bye po. Thank you.